Ala. Ala.
So hello mga ka-RMC Loads, naa ta karon sa Parkway sa Fire Store. Mananghid sa ta diri sa management kung pwede pa ta diri magpa-grocery challenge kay basin og makadisturbo ta, di ba? So daghan tuod na mga customers nila diri karon. And hello kay Eli Grace. So excited na ba ka?
Yes, excited.
So galingan mo ah. <laughs> So anyways mga ka-RMC, atong pangutanon si Eli Grace kung unsay iyahang feeling karon before siya mag-start. So unsay imong gibati?
Gikulba ko.
<laughs>
<laughs> Baga ati ko sa ano sa ako puso. <laughs> Sa kadaghan ako nakita, bagan way ako mapili diri ana deserve na ako makuha diri. Good luck na lang sa ako.
So, ayan. So, ready na ka?
<laughs> Yes, good. Ready?
Ayan. So, ang atong time is mag-start siya. So, 1 minute challenge lang ni mga ka-RMC Loads. And then, good luck sa imuha and happy birthday. So, galingan mo ah.
Opo.
Start na ta mga ka-RMC Loads. And, pag maingon ko og 3, 2, 1, and then start, pwede na ka modagan. Pag maingon ko og start, you can go. So, okay. Your time starts now. Go!
Ala, ala. Ala, uy, yan. Ala. Ala. Ay.
Dali, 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 go! Dali!
Ang Bear Brand nakalimtan.
Oh, 3! Dali!
Uy, tara diri oh.
22 minutes!
Diri oh.
16!
Ala, mga junior.
Junior! Dali! <laughs> Ariel nga kini?
Ala, gay ka.
Unsa imong gibati sa dihang nag-challenge na ka og grocery?
Yang ako.
<laughs>
Ang dami ko nakuha. Thanks you. Thank you, Lord. Nana ko napkin. Salamat, kita. Salamat sa imong ano, pagkabutan.
Diyan.
Yeah! May grocery na ako!
So happy happy si Eli Grace sa iyahang birthday tungod kay nagpag-grocery challenge gyud siya sa wakas.
Thank you, ta. Thank you.
May pampers na ka.
Ah,
At kung nagustuhan ninyo ang video mga ka-RMC Lods, please don't forget to subscribe sa atong YouTube channel, Rmclucks PH. And thank you for watching. Until next time, buyers!